bisag ma ang kalibutan ug lima maako si Jesus mahikap lagan ko bang kalipay sa kamtangan nga lumalabay Bisa nang tanan mangkunan Ko, oh, o wala ko'y manluluwas ang kasadya nga kalibutanon. Dili makatumbas kang Jesus. Kun ako ang labing adunahan. 🎵 Paglabing bantugan sa tanan Apan ko nakuwalay tanan. na paglao Hain may ning tanan bisan ang Bisa ng tanan akong maangkon 🎵🎵 Jesus nga nagtubos akin sa manang ako nga kadangpan sa kalag ko nga nabugatan pagkalay ko manluluwas man luluwas, sa mga sala maglunang ko o oh, oh, mangitnit ngit ang akong padulngan Hapon si Jesus akong talikdan. Unsay si kapuslanan kung wala siya. May paglaong ba niya ako? Mahiago man kong pagkalaglag? Kay wala ma ako si Jesus. Upag ako na kong bulahan Nga na ang si Jesus Ang salaku iyang gipasaylo, pa sa ilo kasubanan ko Kung si Jesus lang akong maangkon Wanay kinahanglan ang uban Ang mga kinahanglan ko, na ako Naaang tanan sa ginoo Naaang tanan sa ginoo God bless